Magandang gabi mga Kapinas Horror. Salamat sa pagbisita dito sa ating munting sulok ng kilabot at kababalaghan. Bago natin simulan ang kwento ngayong gabi, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating Pinas Horror channel at i-share sa inyong mga kaibigan na mahilig din sa katatakutan. Ngayon, ihanda ang inyong sarili dahil sisimulan na natin ang isang nakakakilabot na kwento. Sa isang tahimik na baryo, matagal nang usap-usapan ang tungkol sa isang lumang tindahan na tila ba laging bukas kapag gabi. Ayon sa mga matatanda, may mga gamit doon na hindi dapat bilhin dahil ito ay may kasama. Isa sa mga gamit na iyon ay ang lumang radyo na may kakaibang kasaysayan. Isang binatang nagngangalang Rico ang nakabili nito. Una, natuwa siya dahil mahilig siyang makinig ng musika habang natutulog. Ngunit pagkasindi pa lang niya sa radyo, imbes na musika, isang malungkot na boses ng babae ang kanyang narinig. Mahina, parang nagmumula sa malayo. Tulungan mo ako. Nandito ako. Noong una, inisip ni Rico na baka kakaibang signal lang ang nasagap. Ngunit gabi-gabi, palakas ng palakas ang boses. Minsan ito'y umiiyak. Minsan naman ay tila ba may nagmamakaawa. At sa bawat pagdaan ng gabi, nararamdaman ni Rico na hindi lang sa radyo nanggagaling ang tinig. Sa dilim ng kanyang silid, minsan ay naririnig niyang may humihikbi sa mismong tabi ng kama niya. Minsan, mararamdaman niya ang malamig na hangin at tila ba may aninong nakaupo malapit sa radyo. Ngunit ano nga ba ang kwento ng babaeng ito?
Of Costa Rica already were at war when the last arrived in This is the N B C News
Noong panahon ng Hapon, may isang dalagang nagngangalang Isabel.
Minutes of modern chess clubs forego their usual sales messages in order that you might hear every bit of news which might be crowded into this fifteen minutes.
Maganda, mabait at kilala sa baryo bilang isang mahusay na mang-aawit sa simbahan. Ngunit isang gabi, sa gitna ng kaguluhan ng giyera, nasundan siya ng mga sundalong dayuhan.
Now looking at the headlines, the shifting picture of the war in the Pacific is centered on the old Philippine city of Manila for the moment.
Siya ay dinukot, dinala sa isang kubo sa gilid ng kagubatan.
Japanese raiders droned over Manila early Tuesday morning time.
At doon ay pinahirapan at pinatay. Ang huling bagay na hawak niya bago siya bawian ng buhay ay ang lumang radyo na bigay ng kanyang ama. Isang radyo na madalas nilang pinakikinggan tuwing may balita mula sa Maynila. Doon siya huling narinig na humihingi ng saklolo. Dahil sa matinding takot at sakit, ang kanyang kaluluwa ay natrap sa radyo. At simula noon, sino mang magkamali sa paggamit nito ay makaririnig ng kanyang walang katapusang pagmamakaawa. Habang patuloy na ginagamit ni Rico ang radyo, unti-unti na ring nagbago ang kanyang ugali. Palagi siyang puyat. Siya ay pumayat at may mga pagkakataong nakikita ng kanyang mga kapitbahay na para bang may kausap siyang mag-isa. Isang gabi, narinig ng kanyang kapitbahay ang sobrang lakas na tugtog mula sa bahay ni Rico. Ngunit kasabay nito ay isang nakakapangilabot na halakhak ng babae. Nang puntahan nila ang bahay, nakabukas ang lahat ng ilaw at ang radyo ay umaalingawngaw ng static. Sa gitna ng puting ingay, malinaw na maririnig ang boses ni Isabel. Hindi ako makaalis! Hindi ako makaalis! At pagkatapos noon, may isa pang tinig ang nadagdag. Hindi na babae, isang lalaki. Isang tinig na pamilyar sa mga kapitbahay. Ito ay si Rico. Tulungan niyo ako. Nandito na rin ako. Nalaman ng mga matatanda na ang radyo ay hindi basta ordinaryong gamit. Isa itong sisidlan ng kaluluwa. Ang sino mang masangkot dito ay magiging bahagi ng sumpa. Simula noon, ang radyo ay hindi na muling nakita. Ngunit gabi-gabi, may mga nagsasabing naririnig nila sa hangin ang mahinang static at tinig ng isang babae at lalaki na humihingi ng tulong. At hanggang ngayon, hindi pa rin alam kung sino ang susunod na magiging biktima. Kung nagustuhan nyo ang kwento ngayong gabi, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe dito sa Pinas Horror para lagi kayong updated sa ating mga bagong katatakutan. I-share nyo rin ito sa inyong mga kaibigan. Baka sila naman ang makasaksi ng kakaiba. Hanggang sa muli at magandang gabi mga Kapinas Horror.
Hanggang sa muli mga ka-horror.